Uy, sino yan?
Nani bangag?
Sabit? Is it sabit? Sabit? Ga, sabit! Uy, uy, kinahas diya, dali ri. Ayaw mo na kinahas diya. Dali mo rin. Huy, mga bata. <laughs> Arami! Agay, ag ulo eh. Dali ba nga rin kay maligid kini ha? Dali nga ri. Ay. Bagto kaayog kalabira sila, uy. <laughs> Arami. Arami uli na to gay kag ulo. Hoy, ayaw mo da kay lawom na diha. Makaigit jud mo ba? Arami. Abala kay mga nako eh. Ayaw magtudtod, ayaw magtudtod. Dali na mo kay niwakwak diha. Ah, danghag. Ana, danghag.
Bullshit. Bullshit.
<laughs> Pagkiat.
Kuya, may swimming pool.
Ha?
May bangag.
Dali na mo ri.
Tara. Tara mga gagay.
Guys, dali na mo guys. Dili lagi magdanghag.
Bullshit, guys. Bullshit.
Danghag kaayo mo man. Dali ato isurvey diri.
Amo na balay ninong.
Ha?
Amo ibalay. Ibalay.
Hala nga rin na mo puyo. Ganahan sa diri guys ay. Ibutang na, ibutang hoy. Ibutang na. Ma-stress man ta ninyo guys. Uy, mga gahi kayo magkalabira. Ngano man na? Wow.
Ako sa man. Ako sa Madinaw.
Ah, kay kiat man hala sige.
Ganiha man eh. Yay! 2:30. Kuya Johnny, namatay ba yung lola ni Michael?
Uy, ano man?
Oo. Alexan!
Ha?
Ubo
Oh my God.